Had that little
So, hello guys.
I played here
So, wala na marami-rami pang paliwanag. So, magpapalit tayo ng fuel filter ng Honda Click Game Changer version two.
Spanish in my career. It was just really neat to see Ray bring his fiddle player and his steel player and his piano player uh, together with and
So, yun. Ito, uh, bumili ako ng Airfield, uh, fuel, fuel, fuel filter <laughs> and then uh, O-ring niya. Yan. So, ito lang. Itong apat na tornilyo na ito lang tatanggalin nyo guys. Ito. Tapos, tabi natin sa lagayan. Tapos, ito lang, hunutin lang to. Hugutin lang to. Yan. Ito na. So, next is ito. Tanggalin natin to. Ito. So, balik natin yung takip. Yan. Tapos ito, tabi natin dito. Yan. Ang gawain nito kasi, yung mga sinasalin dito na gas na tumapon, dito yun. Parang overflow niya. So, punasan muna natin bago natin. So, next is itong wirings niya. Pindutin lang to dito. Ito. Yan.
Ray Price.
Tapos hugot. Yan.
Ray Price had been on
Tapos ito na. Yan. Lagyan natin dyan.
and as a producer,
Yan, kahit dyan lang. Hindi naman sagabal yan.
uh, he was
Tapos punasan ulit natin. Yan.
um,
Para pagtanggal natin, walang matatapon na. Alikabok doon sa loob. Yan. So ito, ito yung papuntang injector niya. Galing dito sa pump, binubuga niya doon. So hugutin lang to natin yung kulay blue na to. Iangat lang natin yan.
Yeah, he's from Texas. What is it about Texas?
Yan, iangat lang natin.
That
Angat na natin. Then, push natin palabas.
You want to be the biggest in everything.
Yan. So, yan. Hindi na natin kailangan tanggalin to. Kung hindi naman nakakasagabal sa inyo, hindi naman. Okay na. Okay lang na hindi tanggalin. Tapos ito, separate lang natin dito. Yan. Yan. So, yan.
Last year we had talent show at the airport and recorded
So, ito, ito na. Punasan natin to. Yan.
And we also had Chris Kristofferson
So, kailangan natin basahan kasi baka may tumapon na gasolina. Kasi full tank ako eh.
I want to read a version of this is a cool little version.
So, lagyan natin siya ng basahan dito.
Really, really made it.
Sa baba. Sa ilalim.
Mark said he wanted to sing it with me. Is that all right? That's fair enough.
Hindi lang.
Kick it off, boys.
So dito. Oh, wala naman na siguro matatapon. Sana wala matapon na gasolina. Kasi full tank talaga ako. Hindi ko na babawasan to. Tagal ko na itong hindi napapalitan. Hindi pinapapalitan. So, naisip ko na ako na lang magpalit. Although parang kaya ko naman. Yan. Luwagan muna natin yung apat na tornilyo. Tandaan lang natin to. Itong paglagay nito. May sign naman to, up. Lagi na sa taas to. Up. Kabila ay ano doon. So, yan. Make sure lang na ano, kapag hindi kayo nagtanggal nito, kailangan walang malalaglag na tornilyo or nut. Kamayin nyo na lang para hindi mahulog. So, tabi natin doon. Ah, walang matapon na gasolina. Kasi talagang puno siya eh. Oh. Wow, puno pa siya. Mukhang ano, alanganin ako ah. Dapat siguro pinaubos ko muna. <laughs> Shit. Anong tapon nga gasolina, guys. So yun, kailangan nating sigurong lagyan ng basahan dito. Sipsipin yung gasolina matatapon. Hindi ko kasi na, wala akong hose na pambawas kasi. Kung may hose sana ako, gamit ako hose, higupin ko na lang. So yun, tandaan lang yung pagtanggal ng tornilyo. Yan lang, yan siya.
Don't say a word about tomorrow or forever.
Yung matatapon na.
There'll be time enough for
So lagyan natin basahan.
when you
Basahan.
lay your head upon my pillow.
Yan.
Hold your warm
Kita nyo ba? Nilagyan ko ng basahan kasi matatapon ng gasolina. So yun, yung bolt. Ingat lang para hindi malaglag sa makina kung hindi nyo tatanggalin tong compartment niya. Yan, natanggal ko na yung apat na bolt. Ito.
Make believe you love me one more time.
Yan.
So, hugutin na natin. Yup.
For the good time.
Apaw. Grabe, punong-puno. So, hugutin na natin guys. Napakadumi na ng ano ko, fuel filter ko.
Mister Ray Price. The first time I heard For the Good Times, we was playing the Stardust Club in Odessa, Texas. And this is gonna be the biggest one I've got in a long time. And then we recorded it, and they made it the backside of the record. Grazing in Greener Pastures went to number one.
Hanap lang natin ng magandang anggulo na ano, pwedeng matanggal siya.
And they screamed they was on the wrong side. And finally, they got on the right side, and it went on. And, uh, I believe the album stayed in the charts almost three years.
Kung hindi pa rin, pindutin natin ng ano, ng clutch screw.
Good song.
Yung sulok lang.
But we always have a great time here at the Ryman.
Kasi sumasabit yan.
Please give my guest another hand, Mister Mark Chesnutt.
Ang tuloy ng gasolina guys.
Great job, Mark. Real pleasure. It was really great. And the great Ray Price.
Mukhang kailangan talaga natin bawasan to.
You know, we love San Antonio, Texas so doggone much.
Sip-sip natin ng konti sinasabi.
We're gonna do the Texas National Anthem. San Antonio Roll. Y'all stand, stand, sing.
Deep within my heart lies a melody, a song of old who's come and gone.
Wala kasi akong pambawas guys eh. So kailangan natin ng clutch screw.
Where in dreams I live the memory, beneath the stars all along. It was there I beside the Alamo, enchantment
So ikot lang natin. Hanap natin ang magandang anggulo kung paano tanggalin to.
up above, a moonlit path that only she would know. Still hears my broken song of love.
Dahan-dahan lang guys para ayan siya. Malapit na. Ito na. Grabe, sobrang dumi. So hanap natin ng magandang anggulo kung saan siya matatanggal.
Empty words I know will leave my heart all alone. But that lonely path beside the Alamo.
So yan, malapit na siya guys. Ayan. So yung ano na lang, bulb na lang. Bulb na lang. Yun, siya. Ito na siya guys. Ayan, ito na siya. Napakadumi, grabe.
So, tabunan muna natin para hindi pasukan ng alikabok. Yan. Grabe, napakadumi. Ah, kung makikita nyo ito. Yan, ito. Ito may lock to dito sa dulo. Yan. I-push nyo lang palabas. Yan. Yan siya. Ganun din sa kabila. May lock din lang doon to. Yan. Yan siya. Tapos, huwag na, iikot na lang natin ito. Yan. Tapos, hugutin natin. Yun. Ayun siya. Counter, ah, clockwise. Tapos, pagbalik niyan, counterclockwise. Yan. So, ito. Grabe oh. Tingnan nyo, makita nyo. Sobrang dumi. So, ito. Sobrang dumi, grabe guys. Sobrang dumi. Kuha tayo ng basahan. So, nasaan na? Ah, nawawala. Nasaan ba yung ating pamalit dyan? Fuel filter. Oh my God. Nasaan na? Shit. Ayun, ito. Buksan na natin. May o-ring siyang kasama doon. Papalitan din natin itong o-ring nito. Ito. Yan. So, ito na siya guys. Tanggal na natin. Yan. May o-ring siyang kasama. Total, palitan natin itong o-ring nito. Yan. Yan. So, napalitan na natin yung o-ring. Susunod natin ito, ibabalik natin to. Filter niya. Kabaligtaran naman. Kabaligtaran naman, i-push na lang natin. Konti. Yan. Punasan lang natin.
So yan. Ito. Yan. Ganun lang. Ganun lang guys. Tapos, yung pagbabalik nito, yun, medyo mahirap na ulit. Kasi hanapan ulit natin ang gulo. Pero bago natin ibalik to, papalitan din natin yung o-ring. O-ring nito. Kasi pag binalik natin to, possible na mag-leak na to. Ayan. Ito. Hindi na to yung talagang size niya. Sobrang madumi. So, pag ibabalik natin to, so higupan muna siya natin ng konting gasolina.
Jolly Savers. Sobrang sarap pero di mahal. Di dapat mahal maging masaya.
Yan.
Inaantok dahil sa allergy meds mo? Choose Alerta. Non-drowsy allergy.
So, ibabalik na natin to. Kasyang-kasya to guys. Ayan siya. Oh. Sakto-sakto. Kasi pag yung dati, binalik natin, wala na yun. Oops. Sorry guys. Nahangin eh. Cellphone lang kasi gamit ko. Sorry, sorry, sorry. Ayun. So ito, ikutin ko ng basahan dito. Punasan natin ng konti. Grabe. Kinakalawang na yung aking tangki. Grabe. Ba't kinalawang tong tangki na to? Kakaiba. Hindi naman dapat kalawangin to. Comment kayo guys. Ba't kinakalawang yung tangki ko? Hindi naman napapasok ng tubig. Kaya make sure lang natin na fit na yung ano, yung o-ring niya. Ayan. Tapos saka natin ibabalik to. Ito, kung may mabili naman kayo nito, o-ring na yun sa dito sa main niya, bili na rin kayo. Kasi ako wala akong nabili. So although okay pa naman siguro to, sana okay pa. So wala na akong basahan. Short ko na yung ginamit kong panghugas. Make sure na rin na ano, pagbalik ko lang leak. Walang singaw. So ito, ito ang problema, pagbabalik naman. So ito lang. Ang pagbabalik naman, ang pagbabalik. So ganun lang, hanapan nyo lang ng magandang position, option, yan. Tapos yan. Kunting ano lang, igilid nyo lang konti ganun. Ayun lang, ayun, ganun lang. Tapos, push nyo to. Hanapan nyo na. So kapag uh, ano na, na Kontento na kayo na maganda na yung position niya. Wala na singaw. So yan. Uh, so ibabalik naman natin yung ano, yung lock niya. Ito up. Ibabaw. So up. So yun. Uh, kapag ka, kampante na talaga kayo na okay na yung pagkakabit niya, balik na natin. Yun. Yun, pa-cross ang gawin ng higpit. Tandaan lang din. Ang paghihigpit, dahan-dahan lang. Huwag niyo sosobrahan. Pero ramdaman nyo naman yan eh. Huwag nyo bibiglain. Isa-isa nyo ulit. Pabalik-balikin nyo ng ano. Kasi pag humihigpit ka doon sa kabila, may luluwag na kabila niyan. Balik dito. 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 Dito.
Sobrang pultak ng gasolina ko. Kahit kayo guys, kaya nyo to. Kaya, kaya nyo, kaya, kaya nyo tong gawin. Dahan-dahan lang, ano, huwag sobrang higpit. Kasi naka-welding lang yan sa tangke sa loob. Yan. So yun, okay na. So kailangan naman natin na ibalik naman natin to.
Iba't ibang promos ang naghihintay sa'yo ngayong Shopee eight eight Mega Flash Sale.
Unahin natin to. Yan. Itong blue na to. Para sa pump niya.
Abangan ang daily use of discounts para sa mas pinasulit na shopping experience. Tara! Check out mo na yan!
Ayan. Ipupush lang din. Yan. Tumunog na. Push natin lock. Then ito. Suot natin ulit sa kung saan siya nanggaling. Tandaan nyo lang kung saan siya nanggaling. And then, push ulit dito. Back. Ayan. Kasi ito, sa para overflow niya. Pag nag-, nagsalin dito ng sumobra, buksan natin tangke. Balik natin to dito. Ayan. Lagyan pa natin yun. So, yun. And then, yun lang. Tapos, ibalik nyo to. Yan. Ayos yun lang. Ibalik nyo lang yan. May lock yan dyan. Yan. So, yun lang. Tapos, guys, ah, finish na tayo. Pero pinagpawisan tayo. So, yun. Ah, ito yung napalitan natin. Fuel filter. Grabe, sobra na siyang, ano, sobrang dumi. Grabe yung dumi niya. Tapos yun, oh, may mga parang hindi na talaga, hindi na talaga natin masasabing malinis ang gasolina. Laking tulong talaga ng filter. Kaya dapat every thirty, thirty kilometers nagpapalit kayo nito or twenty-five, yan. Kasi yan, nagbabara yan. Wala nang mahigop na gasolina. So yan lang guys. Ah, sana may natutunan kayo kahit ano, konti dun sa video ko, tutorial ko. So yun lang. Ah, make sure lang na wala singaw pagbalik nyo. Salamat.